Panalangin para sa Ina ng Santo Rosario. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Reyna ng Kabanal-banalang Santo Rosario at magiliw na ina ng lahat ng tao, akin pong tinatalaga ang aking sarili sa inyong kalinis-linisang puso at tinatagubilin sa inyo ang aking pamilya, bansa at ang buong sangkatauhan. Nawa ay inyong tanggapin ang aking pagtatalaga, mahal na ina, at ako ay inyong gamitin ayon sa inyong kagustuhan upang maisakatuparan ang inyong mga plano para sa mundong ito. O kalinis-linisang puso ni Maria, Reyna ng langit at lupa, maghari kayo sa akin at turuan niyo po ako kung paano pahintulutan ang puso ni Jesus na maghari at managumpay sa akin at sa aking paligid, kung paano siya ay naghari at nanagumpay sa inyo. Ina ng Kabanal-banalang Rosaryo, ipanalangin niyo po kami. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.